Alam nyo ba na merong kasalanang subtle? Yung ibig sabihin na hindi mo napapansin na kasalanan pala ito. Yung kasalanan na hindi ito lantad, hindi katulad nung pagnanakaw, pagmumura, madali mong makita. Pero itong kasalanan na ito sinasabi ng Bible, eh dito tayo pinag-iingat. Sabi sa Santiago 4:17, ang nakakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin, ngunit hindi niya ginagawa, siya'y nagkakasala. Mga minamahal, kasama dito yung pangungonsinte, kasama dito yung pagsang-ayon sa mali, kasama dito yung pagpayag do sa mga bagay na hindi kalooban ng Panginoon. Ano man yung ating ginagawa at pag alam nating ito'y mali at alam mong hindi ito mabuti gawin at ginagawa mo, tayo po ay nagkakasala. Kaya maging maingat po tayo. Ang nakakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin, ngunit hindi niya ginagawa, siya ay nagkakasala. Muli po, ito si Pastor Al ng Shepherd Staff. God bless you all po.